Pachot, meet your groom, si Ivan. Ivan, si Pachot, your bride.
Ha?
Po?
Mm-hmm.
Mm. Mm. Yeah. Woo!
Ate, I think we have a problem.
Superpower! Ha? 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 Sige!
Hoy, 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 hoy!
Kabila!
An an ano yung ginagawa niyo? Umayos nga kayo. Hindi ganyan. Ganito. Ikaw yung kamay mo dito. Ikaw yung kamay mo sa bewang. Ganyan. Tapos ito dito. Ganyan. Hawak. Yan. Oo. Tapos ito magkahawak. Sige na. Ay naku, kay maarte ha. Mm, yan. Look of love. Ganun ang gusto ko. Sige na. Mm, ah. Ay. Alam niyo, huwag kayong mag-alala. Ang sayaw, saluhan lang yan. Di ba may sinasabi kayo sa isa't isa yung catch? O ayan, magsaluhan kayo. Catch! Go, do the waltz!
Na nandito ka, minamasdan aking buhay, nagkakulay, at ngayon hawak na kita. Di ko inakala kay ganda ng buhay, nagniningning na tunay, buhat nang nandito ka. Di ko inakala may saya ang buhay, bigla nang nagkakulay, buhat nang nandito ka. Nagbagong mundo nang dahil sa'yo, at sa mata mo, ganda ko'y kita mo. Oh, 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 oh. Nagniningning na tunay, buhat nang nandito ka. Ah.